Yan, hello po mga bro, mga sis. Yan, nag-stop over po kami dito sa tindahan ng mga tuyo. Yan. Galing po kami sa pagsuswimming ni Sis LIZA sa may La Union. Dumaan po dito yan para bumili ng mga tuyo. Ayan po mga kasama namin. Ayan po. Daming tindang mga tuyo, mga bro, mga sis. Ayan po. Klase-klase. Ito. Ayan, maganda yan. Masarap to, malutong kahit wala nang ano to. Diretso prito. Ayan po mga bro, mga sis. Yan po.
Ito mo yung...
Gusto mo ba yan?
Hindi ka naman nakain yan eh.
<laughs> Hindi ka naman kumakain daw eh.
Joke-joke mo pa ako.
Sabi mo, ayan ang aming boss. Ayan ang aming boss.
Dito daw!
<laughs>
Thank you, mahal naming boss.
Hindi! <laughs> Yun ang mas boss!
<laughs> Ayan, oo, ayan, oo, oo.
Ayan, yan, ayan.
<laughs>
Ayan.
Han! Ilan?
Ayan po, ang dami. Mga bro, mga sis.
Ayan si Toto, ayan ang aming boss.
<laughs> Ayan. Ayan po ang aming mga big boss. Aray ko.
Ayan ang aming big boss, kapatid ni Tantan.
Ayan, ayan. Ayan.
To, kaway-kaway, nag-vlog si Tito mo.
<laughs> Dami mare, no? Ito, yung kinain natin kanina. Ito ba yun? Yan, oo.
Saan? Ito daw. Magkano yan?
Ito ata yung masarap, baby.
Ano yan, yung masarap yan, walang tinik yan.
Ito, yung
Mga danggit. Yan po mga bro, mga sis, oh.
lalagyan ng...
Danggit, oh. Pusit. Saka ano ba ito, no? Kung klase po nito. Ayan po, oh, dami. Mga suka. Ayan, marami din po mga suka, bagoong, bagoong isda. Ayan po. Ayan, masarap po yan sa gulay, sa ano, yung pinakbet. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Marami dito mga suka. May mga walis tambo din. Ayan po, mga bro, mga sis, yan po. Ayan, ang dami, oh. Ayan, mga kasama ko.
Ganito na lang pala, lab, oh. Ay, magkano yung ganito, te? 100 yan, te?
Ayan po, mga bro, mga sis, yan. Busy-busy sila sa pagpili.
Han, meron daw!
Bawal yan sa'yo.
Sabi ko kay ang sarap ng almusal natin kanina.
Oh, sarap doon. Hindi kayo kumain.
Ayaw ko bumangon eh.
Masarap. Masarap doon.
Ano po mga ulam?
May mga ganyan.
Mga langgunisa na ganito, ang sarap.
Sarap sa sausaw sa suka. Ayan po. Mga bro, mga sis, ano. Ayan, bumibili na po yung mga kasama namin. Ayan po. Ayan.
Hindi ko alam ano dito. Hindi ko alam ano dito.
Ha?
Si nanay, kuhanan mo.
Alin dyan?
Diyan yung nakasabi. Hindi ko alam ano dyan eh.
Sapsap na yan. Huwag lang yun. <laughs> Yung kailang may mga ano na.
Ayaw niya yan.
May gumagapang. May gumagapang.
Mga imbak na eh.
Maraming 1-4 din. Magkano ko man?
Marami man.
<laughs>
Eh.
Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan oh, may mga design po yung mga tuyo nila. Ayan oh, parang bulaklak. Ayan po. Klase-klaseng tuyo. Ayan, masarap po yan pagka may gulay na munggo. Gana. Wag may gulay na munggo. Ito.
Ito yung bago.
Ito, 1/4 to.
Ito, yan. Yan, bago yan.
Ha? 1/4. Yan sa atin.
Yan, bibilhin daw po ito ni Nana. Bago yan. Yan. Ayun, oh, halata naman bago, oh.
Sabi nito, maang pa.
Hmm?
Toto.
Ma'am, pili ka na lang dito, ma'am.
Yan. Ano to?
Bagnet po.
Ah, bagnet.
Bagnet.
Ah, yan, ito daw po, bagnet, bagnet. Yan.
Parang,
Kuya, ano yan?
Tapos, longganisa.
Niluluto niyo na po?
Ayan po, oh, yan. Masarap po yan, bagnet. Ayan po.
Tama na daw.
Ayan, danggit yan.
Kunin ko na ito mamaya.
Danggit.
Oo. Ha?
Danggit ba to?
Hindi, sap-sap yan.
Ah, ito.
Ah, sapsap yan na bunles?
Sap-sap. Ah, oo.
Ah, ito na lang, sige.
Boneless.
Halagang 100 lang ito.
Opo, tinanggal na po yung tinik.
Sap-sap po ito.
Opo, tinanggal na po.
Na, wala na. Ah, masarap yan.
Tinanggalan na po namin ng tinik, sir. Kami na po gumagawa niya.
Na kayo mismo. Ah, yan. Si Nati daw po gumagawa, mga bro, mga sis, yan po.
Pati ito mga to, kami na nagbibiyak.
Ayan. Ano pong isda ito?
Ito po yung espada, sir.
Ah, espada.
Liwit, sa amin yan, liwit yan sa amin, sa ano, sa Ilonggo, sa
Ayan. Espada daw po. Tapos ito, boneless po na sapsap. Masarap po yan. Masarap po pagka may ano, gulay na munggo.
Bisaya.
Masarap po yan.
Tama, ito sa atin, oh.
Ayan, si Sis LIZA yun po. Ayan, si Sis LIZA napili ng ano, tuyo.
Ito ko nabili tayo na.
Te, halagang 100 lang dito.
Ayan po. Masarap yan na sapsap. Alam mo yun? Pagka may munggo.
Kumakain ako niyan.
Kumakain ka, no? Oo, di ba? Diretso, wala nang tinik yan. Saka konting init lang, luto agad yan. <laughs> Mabilis yan maluto.
Sige.
Ayan po. Ayan, busy-busy, oh. May mga design pa, oh, mare, oh. <laughs> Ang ginawang bulaklak, oh. Oh, ayan po, mga bro, mga sis, oh.
Palad.
Oh.
Palad na sa palad.
Palad ang tawag. Oh, masarap din ba yan?
Oo, masarap yan. Saka kawayan nila.
Oh. Ayan.
Bayad?
Ito, mayroon ding ano, ito. Ayan, yung mga bago, oh.
Wala kayong malaki dito tayo katulad sa Capiz.
Ano, bagnet. Bagnet, mga bro, basta tapos longganisa. Ito na, bagnet. Hindi pa ako nakakain niya. <laughs> Pero masarap daw.
Dante?
Ayan.
Ayan po. Busy-busy yung mga kasama po namin, mga bro, mga sis, yan po. Sarap yun, no, lo? Sap-sap na boneless.
Ha?
Hindi, yung isa, yun nandun sa may dulo. Sarap yun sa munggo. Yun, oh.
Meron na, kumuha na si nanay.
Ako kumuha ka na.
Ito, masarap oh, yung kanina.
Oh, masarap yung kinain natin kanina.
Oo.
Ayan, sap-sap. Kunting, ano, may, ano lang, apoy, malutong.
Parang ano lang.
Sausaw sa suka, ano.
Sausaw ka nga kanina kinain.
Sarap. Dami ko nakain, kaya lang maputok-batok tayo eh.
Ano to?
Ayan po mga bro.
20.
Ayun, yung maganda. Ito. Ito, oh. Ayan, oh, boneless ganyan.
Sabi ng plastic eh.
Ayan.
Sir, doon po.
Magkano kalate?
Boneless na to. Ayan, oh. Yung kinain natin kanina doon, wala nang tinik. Boneless.
Kalate? Ganyan ba yun?
Ha? Oh, yan yun.
Ganito, di ba?
Oo, yan yun. Ito yun. Sarap niyan.
400 yung 1 foot, sir. 450 sana, 400.
O, Chad.
Yung espada, oh.
Ah.
Kalahati nga te.
Ayan.
Kasama yan nandun na.
Kalahating kilo, sir.
20.
Ayan po, busy-busy mga kasama namin, mga bro, mga sis. Yan po, oh.
Dali, ako rin tayo, sandaan yan.
Ang luma na to.
Kompleto rito. Ng iba't ibang klase pong mga tuyo. Ayan.
Parang 1/4 na lang.
Masarap to kanina, di ba?
Okay na kanina.
Yung kinain natin kanina.
Ito sa akin.
400 one fourth.
Ayan, oh, masarap. Ano yan? Boneless na yan. Yan din ito.
400.
Oo, baboy yan.
1/4 nito si Toto ang bayad. Sabi ko sa bahay.
Oo. Masarap yan. Sa munggo.
Magkano?
Ayan na, oh. May niluto na. Pre-taste, oh. Suka. Bango. May pre-taste sa suka. Ayan, masarap.
Sausaw mo to sa... Ang sarap
Ito.
Saan yung danggit?
yung kanina sa almusal.
Sa suka.
Ayan, yan ang lang. Ay, hindi.
Pusit.
Ito.
Ayan, masarap yan.
Ayan.
May init pa sa suka yan. The best yan. Suka na may bawang.
<laughs> Initan si Toto.
Bagong hango eh. Suka yan na may bawang.
Bagong ano eh, init.
Bango.
Ano?
Bango.
Lutong, lutong, malutong.
Yan daw suka.
Ayan, suka. Ayan na. Sarap yan, Tan.
Hindi ko init.
Yan. Ang init.
Ayan na po. Mainit pa. Masarap yan pag malamig-lamig na.
Ayun o. Kita mo yun.
Ay, bagoong yata yun eh.
Ano kagatin mo, good?
Ayan na po. Oh. <laughs> Ayan na.
Picture.
Ayan, ayan. Nakalive pwede na magpunta. Huwag na, sige, okay lang. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. May pa, ano ka pa dito, pre-taste. Ano, masarap?
Sarap ng danggit.
Oo. Oh.
Lahat ko na to.
Ayan. Umuusok-usok pa, oh.
Kuha po kayo. Kuha po kayo.
<laughs> Ayan, ito. Ayan, hello. Kuya, salamat.
Ayan, suka.
Pre-taste ka pa. Ayan. Ayan, masarap muna ito. Lalo sa, ano, sa munggo.
Ayan. Kain na kayo.
Dito kuha kayo.
O, sige. Kain na kayo, kain na. <laughs> Masarap yan, malutong. Ito, manghang, suka.
Ako yung
Ayan. Ano? Ayos di, malutong. Ayan. Sige na. Kain na kayo. Pusit yun.
Makain na sila sa pasalubong.
Unsalted na danggit to ha. Yung salted ko niya. Walang lasa.
Ito, sarap oh. Ayan, titikim po tayo.
Ay,
Ito.
Sige, ito lang po kay Papa.
sige lang.
Bot kung ano natin ba?
Wala si Naldi, oh. Makain.
Isa lang. <laughs>
Ay, kuha na lang. Alam mo, bawal, paano yun naman ako.
Bawal sa kanya.
Hindi naman pumalat yan.
Sarap.
Langgonisa na lang akin, cake.
Yan. Kain na kayo. Sarap po, mga bro, mga sis, oh.
Yung kanina, yung kinain natin doon, ito yan.
Sarap, oh. Kain po kayo. Yan, lutong. Sukang ano to.
Ano to yung dilis kanina?
Sarap. Sarap, oh.
Ito po.
Lutong.
Ito po yung lima.
Kuya, oh.
Ilang, kukuha ka pa ba na ano? Hindi na, ito na lang.
Ay, kuha ang bagnet talaga.
Sarap. Ayan po. Ayan. Ang sarap po dito, may pa-free taste pa. Mga bro, mga sis, oh. Napakain po tuloy ako. Sarap. Ayan, oh.
Ay, ito na lang asin. Idagdag mo, kuya.
Ayan po, kain muna, kain.
Ano po?
Tandaan mo
Sulat niyo po ah.
Sarap. Sap, sap. Ayan na, mga bro, mga sis. Naparami po ako ng kain. Grabe. <laughs> Sarap eh. Ang dami pong bumibili.
Chad!
Pila po ang mga kabili. Ayan po mga bro, mga sis, oh, nakapila.
Chad! Chad! Ano sa'yo? May nilagay si Chad eh.
Yung bagoong na rin eh.
Di ba ito yung kanila?
Pusit tsaka yung bagoong. Ayan.
Alam nila to.
Sorry, sorry, Nay. Mari.
Pati to?
Ayan na po. Para makwenta na. Ayan, ang dami. Mga bro, mga sis, ayan po.
Hindi na yung Uyo, uyo, uyo. Uyo, yung miming, oh. Ming! Sasakyan natin.
Ayan po. Kinukwenta lang po yung mga nabili.
Bawas 5,000.
Sarap.
Wala na siya sweldo. Tapos may ano, aba, negative pa.
Ayan po, mga bro, mga sis, dito po kasi tindahan ng mga ano, suka. Ayan po, oh. Mga suka po itong mga nakaano na to. Pinaiinitan nila para lalong sumarap. Yan oh, special tupig, meron din po. Ayan mga bro, mga sis, oh. Ayan, dito po mismo ang bilihan to. Ayan po, oh. Ayan.
Nandoon na nga.
Ayan po, si LIZA, oh.
Sa mga 20 pesos lang po yung asin, ha.
Ayan. Masarap ng ano, free taste.
I-accept ko kayo ng debit.
Sige po. Mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking mai share at mababahagi. Sa nadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share. At paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. At salamat po pala sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa amin, Sis Liza. God bless po sa inyong lahat.